Yung mga sa ilalim, pababain, palabasin na muna. Okay, okay, diretso, pasok mo. Okay, okay. Tamo nga to, Jay.
Pabukasan, pabukas na daw.
May kuryente pa, may kuryente pa!
Layo.
West Alpha Pumper ten two three. West Alpha Pumper ten two three.
Fifty lang. Meron pala.
Sir, anong street to? Yung papasukan nyo.
Ay, nag-aapoy po dito ha. Meron po dito. Ah, may linya kayo. Mga dumaan nyo ha. Ito, ito. Pasok
Pero para hindi malito.
Tubig na, wala na. Tol, baka may linya ano kayo ha. Linya kayo dito ha.
Dito, dito. Supply.
Para ma...
Ito, malakas pa dito, sir. Malakas pa po dito.
Dapat uh, paglinya.
Ito na, umapoy na yung bintana.
Ah, dito galing yan eh.
Dito yan, no? Malakas
Dito galing ito, dito. Pag na ano, no, kaya yan.
Sige.
Baka ando ha, alalay kayo dito ha. Baka mamaya nag-aapoy at ibabaw natin.
Ano yun? Dali na yan.
Ah, ayan, nag-ano na. Ay, baka biglang...
Hey, ibabaw ah. Ibabaw.
Tol, taas, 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 taas. Meron, meron. Yung mga sa ilalim, pababain, palabasin na muna. Wait lang. Tol, labas muna dyan. Meron sa ibabaw, ibabaw, malaki, malaki. Tol, malaki sa ibabaw.
Labas mo na, labas, labas.
Linya, pre.
Wala pa eh.
Ito, sa pako na lang, sama ko sa pako.
Sige.
Yo, patawag mo para
Pasupply ka na lang.
Oo, oh, teka lang.
Para mabanata natin.
Meron, meron. Iipit na ipit.
Meron, meron.
Sige, pati to. Sige, pati pa, pare. Sige. Sige, sige, diretso, pasok mo. Sige, pasok mo.
Hindi ba? Eh. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Dito mo muna.
Sa ibabaw, sa ibabaw, yan. Sa loob tayo dapat. Sige, luluwat, luluwat. Abante mo sa bato, pre. Abante mo sa bato.
Alalay sa linya. Sige, pasok.
Ito unang pinto! Yeah, yeah, unang pinto ha, unang pinto ha.
Out.
Wala, para parang muna rito. Bumagsak natin. Sige, sirahin mo to.
Kaya, kaya! Kaya. Atak, atak! Pasuyo!
Kaya na to.
Ako may abi.
Shower mo lang konti. Tras, tras. Di, dito ka lang muna. Ha?
Akit yun ha?
Di pa, may bumabagsak dito rin.
Ay, bumomba rin sa ibabaw, pre ha?
To, tirahin mo na yung likod ko, Lod. To.
Ha?
Tirahin mo yung likod ko, Lod. Okay na, okay na.
To. Ay, wala po.
Ren! Ren!
Oo.
Meron pa to?
Sa kabila. Oo. Sa kabila, namamatay naman. Laban lang dun. Nakita nila. Okay na dyan? Tayo sa kabila, okay na dyan ah.
Dito na. Sabi mo, sabi mo dito sila.
Okay na dyan, dito tayo sa kabila. Oo.
Aka na.
May alpha.
Kaya nga, wala tayo supply.
Eh, may supply pa.
Supply yan, may supply yan. Sige.
Meron pa, laban lang. Wala na. Wala na. Wala na.
Okay, tayo na tayo.
May sinusundot ako dyan, pre.
Wag, wag.
Ito lang, ito lang. Oh. Mukha mo ah.
Sa brigada niyo.
Pako, pako, pako. Ilan ba kayo?
Dalawa lang kami.
Dalawa lang kami. Andun pa isang kasama namin.
Ito, paano kaya makakit to?
Wala, wala hagdan dyan, pre.
Bomba lang siguro.
Dito sa kabila. May tagos.
Wala. Ito lang, ito, ito pinakakakit eh. Sa kabila.
Paso yung nga, pre, kung may clear, kung na-clear yung bintana. Dito sa labas.
Bro, pre. Meron pa?
Meron pa?
Meron pa iba ano pa? Meron pa iba. Ito lang man.
Hindi, clear lang natin.
Siguro dito yan, dito sa kabila.
Pag ko na rin, abaan ng konti kasi bubugtog lang sa amin ko kanina eh.
Oo. Okay, yan.
Kailangan natin magka-supply ulit. Oo, yung dumagos na.
Ay, may tumitira na yata sa taas eh.
Ha?
Pre, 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 wala ka na pala tatapakan dito, pre.
Wala na, pre.
Taglag na?
Bumagsak sa amin niya kanina.
Biyak ko. Biyak lang.
Wala.
Bumagsak sa amin niya kanina. Puta, buti hindi nga ano yan eh.
Buti durog na.
Oo.
Makapoy ulit sa taas, oh. Hirap ng bunga, eh, oh.
Ibang daan dito, tol. Iba yung doon.
Ito lang daan, ito lang daan, eh.
Meron pero meron din doon.
Pero saan?
May may pinapasukan kasi sila dito eh, pero baka masaya
Hindi ko lang. Tol, nang nakakit kayo, tol. Di, eto daan, dito daan, may daan pa punta dito.
Sa kabila. Ay, hindi ko alam.
Mahirap din yung sakitin niya. Buta, ayo.
Butas ba? Ah, oo.
May tao sa taas, tol. Wala. Pero sunod na yan, sunod na yan ba?
Huwag na eh, babaw dyan.
Hindi ko pa din ito yung
Pero ito straight na to.
Namin alam ko.
Dito lang yung tinuturo nilang daan eh.
Wala, wala kakayatan dito eh.
Wala, wala eh. Sarado. Ah, sarado na.
Wala na kakayatan.
Walang daan, wala rin hagdan. Ingat na sa linya tol ha. May linya pa, may linya pa dyan.
Ah, bukas pa yung wire.
Kasi, kasi dito sa taas may linya eh.
Ah, okay. Biyak na yan, pre. Ano mo? Sabi ka dyan. Ayan.
Wala na.
Huwag mo na kulitan mo. Bubombahin mo na naman.
Tanggalin natin para bumaba.
Wala, open na.
Dito nga daan yan, kabila.
Hop, ulo pre.
Ang baka dito. Saan kaya nasaksak pa ako?
Okay, sa pumper. Ha? Ano, wala?
Dapat. Eh, hintay lang natin.
Ito, mas kailangan magtanaw natin dito eh.
Kaso walang hagdan pa ako.
Hagdan, hagdan, hagdan. Oo.
Hindi, hindi kailangan ng hagdan. Walang daan.
Hindi, wala rin, wala rin daan eh. Ito may hagdan kasi malambot.
Walang na yun.
Hindi, wala na rin yan eh. Yung sa unahan yan eh.
Ay.
Butas na eh. Ano kailangan dyan?
Ano pa?
Ito pa. Ito, wala dito.
Ito, kailangan ng mga
Wala na to eh, oh.
Wala na tubig.
Wala na. Open na yan eh.
Nakalbo na rin eh. Ito, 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 ito.
Ah, sa kabila daw daan.
Pre, pag nagkalinya pre, pata ako linya. Ay, pag nagka-supply ah.
Pre, dito ka balik. Di, pre, balik ka muna dito.
Ha?
Di, balik ka dito.
Bakit?
Dito, maapoy ulit eh. Oh. Ay, hindi, open, pre. Makikita mo dun.
Baka mga ito pre.
Sige, sige, sige.
Bawa kung pamalan. Silipin mo yung babaw.
Isang taas lang ata ito.
Pati mo, pre.
Oo, isang taas nga lang to.
Isang malaki.
Oo. Yung sa kabila, yun na rin to.
Yun na yun.
Oo.
Kailangan na makit mamaya.
Oo, kaya ano.
Yan, pre.
Supply, ayan na. Dito tayo ah.
Dali.
Banata na natin ito dito. Dito natin magkatubig.
Oh, may tawag tayo.
Pwe!
May bumubomba sa ibabaw.
Oh, buko yung ibabaw. Tangina. Ay. Wala. Wala sa labas na eh. Ha? Laki pa dito. Hindi niya ka? Ha? Supply dito rin! Ha? Lakas ako lang sa atin eh. Dito, dito.
Bako, dito tayo, Bako! Bako, pwede niya, Bako.
Ito muna. Hatak dito, hatak.
Kaya, Bako. Bako, dito! Okay.
Wait lang pre. Baka malambot na yung ibabaw na ito eh. Hatak linya. Huwag mo masyado. Ayun na.
Hey! Yung bumabanat sa labas, sabihan mo. Hoy, tao!
Wala, wala kang bubutasin dyan.
Lalabas na lang doon.
Ha?
Lalabas na lang doon.
Hmm? Kaya nga eh. Ah, hindi na ako pwede tumungtong dito, baka lumusot yung akin.
Guys, meron pa?
Patayin lang ano, ilaw, patayin ilaw, patayin ilaw, patayin ilaw.
Ito.
Kanan, kanan, kanan. Inaayos man pa to.
Ha?
Inaayos man pa to.
Hindi na, baka butas na to. Kinakain na to eh. May tao dito! Usado ka ta. Wait lang. Wala, wala.
Sana yung dulo.
Op, op, dahan lang.
Asan sila?
Wala, pre. Wala na.
Di ba nadali ko?
Wala na yan. Iba na yan eh.
Nasa ilalim pala lang yero eh.
Pero may, may bumubomba dito sa kabila eh. May tao naman yata sa taas.
Hindi, kabila yung bumobomba sa atin, doon tsaka dito. Kaya ang problema, kaya natin pentay dito, sa atin naman napasok ng usok. Oo. Iipit tayo eh.
Nanood tayo sa usok.
Oo. Sabog talaga tayo sa usok dyan.
Kawawa na tayo sa loob yan.
Kailangan na natin tubig panginom. Oo.
Ah, ito.
May yelo.
Ayun. Yan natin rin.
Apat. Kaya, baka may mga tubig ka, panginom. Kaya, baka may mga tubig kayo dyan.
Buti matibay yung ceiling nung ano, no, second floor, no?
Oo.
Di, butas na rin.
Kapal eh.
Ano na rin, boss? Butas na rin. Butas na nga rin eh. May nalaglag nga kanina eh.
Di na ako, hindi nga ako makapa, nakakakit. Binomba ko na lang sa akin.
Pero mga ako, okay.
Ah, ay, kinabayan, Jake.
Okay na rito.
Wala na, goal. May kaya ba dito? Ito na ba yun yung bintana, Chief?
Hindi, ito yun.
Kaya kami tubig dito, kuya. Wala tubig. Labas!
Wala? Tip. Clear, clear. Ha?
Pupuloy na pa ako.
Pull out na sila. Ito na lang din naman yung kinain, di ba? Ikaw yun lang. Nako, wala na, wala. Wala na. Pull out na kayo. Thank you ah. Thank you, thank you. Sila ante. Thank you po. Double time! Bago. Aldrin yan. Tubig pa, may tubig pa ulit. Double time! Ano ba yan?
Napalaban pa kayo?
Oo, Kay ano, kay Paco.
Kanino? Nakita kayo? F D. F D na naman ang mga beep beep. Ay ko. Finale. Base Alpha Pumper to zero base.
Alpha Pumper to zero base, Alpha Pumper to zero base. Sure, thank you, good evening.